Hindi lahat ng domestic helper dito sa Hong Kong ay merong mga sariling kwarto na kung saan ay meron ka talagang privacy. Ako nga pala si Lyn, OFW dito sa Hong Kong. Kapag nga nagpapalit ako ng bedsheet ng mga amo ko ay sa susunod na araw ay ako din ay nagpapalit na rin ako ng bedsheet. Dahil nga wala din naman akong masyadong ginagawa kaya napakadami ko ding time na ayos-ayusin itong kwarto ko. Sakto ngang pang isang tao lang yung kwarto ko pero at least may privacy ako. Ang ibang domestic helper talaga dito, karamihan ay share a room, share kayo ng alaga mo. May mga domestic helper pa nga na pinapatulog sa sala. Tsaka lang sila makakapagpahinga pag yung amo ay wala nang ginagawa sa sala nila. So kung mapapansin nyo nga ay napakaliit nga ng kwarto ko pero at least yan kapag wala na akong ginagawa ay sinasarado ko ay meron na akong privacy. Kahit mag-ingay-ingay ako sa loob ay okay lang. Mukha lang siyang maliit sa video pero kung tutuusin napakalaki na rin ng kwarto ko na to. Double deck nga pala to. So dito na nga pinapalitan ko na nga yung bedsheet ko. Ang ginagamit ko pa rin dito ay yung pang winter dahil last week ang init na pero biglang lamig na naman pala ulit. Natatawa talaga ako dahil nung last time na nagpalit ako ng bedsheet ay nilagay ko na yung mga pang summer nila pero biglang pinapalitan ni sir yung bedsheet niya dahil ang lamig pa rin pala. So balik nga ulit tayo doon sa usapin about sa mga kwarto ng mga domestic helper dito sa Hong Kong. May domestic helper pa pala dito sa Hong Kong na yung kwarto talaga nila ay storage room ng mga amo. Nilalagyan na lang nila ng kama na double deck para doon sa taas yung domestic helper nila. At may mga domestic helper din talaga dito na parang kahon na talaga yung mga kwarto nila, yung hindi pa sila makatayo sa loob pero okay lang basta meron silang mahigaan na maayos. Dahil nga sa sobrang liliit nga ng mga unit dito sa Hong Kong ay yung ibang amo ay hindi talaga sila makapag-provide ng maayos na higaan sa kanilang mga domestic helper. At grabe nga talaga yung mga pagtitiis nila lalo na kapag summer dito sa Hong Kong at walang mga bintana yung mga kwarto nila. Tapos alam nyo ba na tong kwarto ko na to lagi lang itong malinis at maayos dahil yung amo kong babae kapag nandito siya sa Hong Kong ay madalas ay humihiga talaga siya dyan sa kama ko. At nabibigla na lang ako pagdating ko galing day off minsan nandito siya at tulog. Lalo na kapag nagluluto kami at sinasamahan niya talaga ako ay dito talaga siya nagpapahinga. So ipapakita ko naman sa inyo yung aking lagayan ng damit na hanging cabinet dito sa may taas. Alam nyo ba napakalalaki nito at sobrang nagagandahan talaga ako dati. Nagbawas na nga ako ng mga damit dahil malapit na talaga akong mag-box para maipadala ko na lahat. Dito naman sa itim na to nandito yung aking mga pansamba. Dito naman sa isa ay nandito yung aking bag tapos yung aking mga sapatos. Nilagay ko na silang lahat dito sa taas dahil once a week lang naman ako gumagamit ng mga gamit ko na panlabas. Dito pala sa kwarto ko ay meron akong sariling toilet. So kapag pasok ko dyan ay hindi na ako kailangang lumabas at kahit na madaling araw akong lumayas dito sa amo ko ay meron akong sariling toilet. Meron din pala akong aircon na pwede sa malamig at pwede siyang maging heater. Tapos linagyan ko pala dito sa likuran ng aking pintuan ng table na kung saan dito ko nilalagay yung mga importante kong mga gamit para mabilis makuha.
Yung mga cellphone, mga earpods, mga tissue. Andito yung aking mga gamit.
O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more!